Hi mga mare, kakauwi ko lang galing dit, galing sa seven eleven.
There was no longer any goblin.
Tsaka pumunta rin ako ng ano, phase two. Bumili ako ng short ng anak ko.
Not as strong as they might seem.
Tatlo isang daan lang. Kakauwi ko lang.
So I have seen your weakness, and it's hard for me.
Ayan.
You need to rest. So far, I only came out to on my legs.
Bumili ako ng short niya doon sa ano, sa phase two.
All that's left is to break it in your hands. Wow, looks like you're free now. Can you stand up?
Tatlo isang daan.
Really feeling? I think we now need to come up with some kind of plan to destroy this goblin. Look, I have a web shooter here. We took it from your lair.
Bumili ako sa ano, seven eleven. Hindi na ako nag-video dun sa loob kasi ang hirap magbitbit. Bumili ako ng Kimnori. Tatlo. Tapos bumili na rin ako doon ng mayonnaise sa loob na. sixteen lang naman to. Ito, thirty-six ang isa kaya tatlo na yung binili ko. Tapos dumaan ako ngayon sa palengke. Bumili ako ng crab stick. Alam niyo na siguro kung anong gagawin natin. Hi mga mare! Gagawa tayo ngayon ng gimbap ba tawag doon? Ayan o. Crab stick. Hindi kita yung ginagawa ko eh. Kalat kasi ng ano. Wala akong, bibili sana ako ng ano doon sa, ano, sa phase two ba, bibili ako ng bedsheet. May dalawang punta na siya, kaso nga lang mahal. Hindi ko talaga afford. three twenty kasi yun, three forty, three eighty. Sa ano na lang ako bibili? Online. Apat. Apat. Lima. Anim. Bango. Tapos banlian daw natin ang tubig. Na nagturo lang sa akin. Hindi makita yung ginagawa ko. Yan, nabanlian ko na siya ng mainit na tubig. Umusok-usok pa. Drain muna natin to. Drain natin para matanggal yung tubig. Pero tayo pipino. Mahal to. thirty-five. Tanggalan lang natin ng konting ano, balat ba? Kasi medyo makapal. Gihiwa na tayo ng pipino. Oh, malinis to ah. Mukha lang madumi. Madumi talaga. Hiwain natin yung pipino. Tanggalin natin yung buto. Hiwain natin ito ng maliliit.
Hindi pa ako nakabili ng maganda-gandang chopping board. Hindi pa rin naman sira. Tsaka di naman ako palagi nagluluto. <laughs> Hindi kasi ako marunong magluto. Kaya ayaw ko mag-asawa eh. <laughs> Malinis to ah. Madumi lang. Tingnan. <laughs> Pag masarap to, umorder kayo sa akin. <laughs> Charot lang. Ang daming pipino. Iwain natin ito maliliit tong crab stick. Yan, ito na yung crabs. Iwain natin. Yan. Ilagay natin ng kanin directly. Or English hard! Yan. One cup of rice, pero hindi pa siya puno, ha? Ilagay natin. Malinis naman yung kamay ko. Naghugas ako kahapon. <laughs> Lang isa. Isa. Yan, isang kutsarang suka. Isang kutsarang sugar. Ugoy. Yan. Tama na yun. So, meron tayong mayonnaise. Maliit lang to. Pag kulang, dagdagan natin. Diba? Ngipin-ngipin lang, ano, gamitan. Siyempre, simutin natin kay mahal ang mga ingredients. Tapos, lagyan natin ng tubig na galing sa pitchel. Isang kutsara lang. Okay na yun. Wala tayong oil. Wala akong sesame oil. Yan, halo-haloin lang natin sila lahat. Wala kasi ako nabili yung Q P I ba yun? Q P I or Q P? Wala akong nabili sa seven eleven. Tsaka nagtanong din naman ako sa seven eleven. Wala daw silang ganun. Yan, halo-halo na natin siya lahat, diba? Laki ng bunganga. Sarap. Yung anak ko. Bilis masira yun. Ah. Wala, ka, wala kasi siyang damit.
Ano, te?
May natira pa. May Tupperware doon, Mak? Wala. Hmm. Meron. Thank you for watching!